Ito yung mga nakakatuwa, nakita mo yung ibon mo na may itlog na. Good day mga idol, meron na naman tayong update ngayon sa aking ibon. Meron tayong ibon na nangitlog. Ang ibon na to mga idol, marunong din to sa tricks, marunong to magbasketball. Ito yung tinuturuan ko dati. Sisilipin natin mga idol, kakalagay ko lang ng kusot sa kanyang initlogan. Ang kapares pala nito mga idol, yung pinost ko kahapon na sumasayaw. Akala mo sumasayaw, hindi pala sumasayaw yun. Nang-aakit pala sa kanyang asawa. Nangangati na pala yung sa kanya. <laughs> Hahaha. Tara mga idol, pupuntahan na natin.
Ito po pala mga idol yung nangitlog, si Mika. Ito. Ito yung kapares niya, si Dagit. Buti nga nagtagpo sila babae lalaki. Lalaki si Dagit yung nahuli natin noon. Ito naman, babae si Mika. Tignan mo yung puwet niya ngayon oh. Ngayon ko lang nalaman na may itlog na pala doon. Kaya yung puwet niya oh, namamaga din. Yun, silipin natin yung itlog niya. May itlog na siya dito mga idol. Yung pinagamit pala natin dito para mangitlog yung ibon natin. Yung ano, Ferti Bird mga idol. Yung pinapainom natin vitamins ayan oh. May vitamins yan mga idol. Ferti Bird yung gamit ko dito. Ayan yung pugad niya doon nandun. Silipin natin mga idol.
Ayan po mga idol si Dagit. Ayan po yung ano niya. Sa paso ko lang nilagay.
Ayan mga idol, may itlog na siya oh. Kakalagay ko lang ng kusot mga idol. Yan, sana magtuloy-tuloy yung pag-itlog nila. Ito naman si Trisita. Ito naman yung mga parakits ko mga idol, mga handpid kong parakits. Ito naman si Peter. At ito yung ibon natin na may itlog na rin. Si ano to, si Marshall. Isang handpid din to mga idol, may mga tricks din na alam to. Marunong magbike to, marunong magtapon ng basura, marunong din mag-skateboard, marunong din mag-basketball to. Kaso tinigil ko siya sa pagtitricks kasi gusto ko mag-breed. Kasi wala akong pang-breed na ibon. Kaya ginpapares ko sa dito sa tatlo. Hindi ko nga alam yung tatlo na to kung saan yung lalaki dito o babae. Yan yung pares niya, yung dilaw. Kaya nga buti na lang may nagpares sa kay Marshall. Yan. Silipin natin yung itlog niya kung ilang piraso na. Yan mga idol, bubuksan natin. Wala naman laman dito, wala sila rito sa loob. Ayan mga idol, yung itlog nila. Ayan, may tatlo siyang itlog. Hanggang ngayon hindi pa nadagdagan. Siguro baka sunod na araw, baka madagdagan pa yan. Sana madagdagan pa.
Ayan yung mga albino, red eye sila. Pair na rin yata yan sila.
Ayan, Weibel pala yung pares ni ano, ni Marshall. Ayan sila.
Sana dumami sila para meron din akong matuturuan na tricks at masishare ko rin sa inyo yung iba. Gustong gusto ko pa naman yan mga puti na yan.
Yan lang mga idol, update ko sa aking mga ibon. Bye bye!